Isang button. Sige, bilisan mo. Isang magandang pagpili dahil ngayon ang isang balde ng mga bulate ay babagsak mismo sa ibabaw mo. Nakakadiri. Mga bulate at lupa.
Talaga bang tinatakot mo ako gamit ni Nearest
Kasama nito.
Ngayon ang hawla ay mas komportable kaysa dati.
Tigilan mo ang pagtawa! Kita-kits sa mga mababait kong kapitbahay.
Hayaan mo akong ipakilala.
Aalisin ko yan! Oops! Na-impress ko ang vlogging.
Magandang balita! Hindi ito uod. Cereal ito?
Kapitan! Tulong! Mahilig ako sa cereal! Ilalagay ko ito sa mangkok at kakainin!
Oo, tama yon. May gatas kami para sa'yo.
Masarap ang gatas sa cereal, pero ayokong mabasa! Ang gatas ay napakasarap! Napakagandang almusal!
Sa tingin ko, oras ko na. Dapat pumili tayo ng button. I-click natin ito. Ano kaya ang naghihintay sa akin? Baka mga alakdan o bulate.
Ano?
Hindi. Ito ang aking bangungot. Pink na Nutella. Ano pa ang mas masahol?
Ganon talaga!
Nakakasuklam na kulay. Si Enid lang ang magkakagusto dyan.
Beep, beep!
Panahon na para pindutin ko ang button. Gusto ko rin ng ganyan.
Ano? Wala.
Nasaan ang mga goodies ko? Halika na. Pennant, naririnig ko ang lahat. Hindi mo pwedeng kalikutin ang button. Ngayon, ipapakita ko sa'yo ang pwedeng mangyari. Narito ang itim na paste. Ginawa ko ito gamit ang uling at konting mint. At narito ang sipilyo. Linisin natin ito. Panahon na para pindutin mo ang button.
Miyerkules! Oras na. Pindutin, piliin.
Ang isa na gusto mong pinakagusto. Magandang pagpili. Naghihintay ang mga itim na balahibo para sa'yo. Magugustuhan mo ang kulay na ito.
Nakakabit sa akin ang mga balahibong ito.
Oo! Gusto ko ng maraming strawberry syrup! Ang dami nila, gustong-gusto ko ito. Gusto kong subukan ang lahat.
Nakuha ba ni Annie ang Skittles?
Ikaw!
Napili na ang mga button? Idinagdag! Pindutin ang button!
Napakagandang pagpili. Naghanda ako ng maraming puppet para sa'yo.
Astig ang mga puppet, pero hindi sa ganitong dami. Na-knockout ba si Anna ng mga puppet? Nakaligtas siya. Masamang balita.
Williams.
Ako naman ang pipili ng pindutan. Gusto ko ito. Ano ang mangyayari sa pagkakataong ito? Oh, ang paborito kong jelly na mata at berdeng slime. Sobrang astig. Gustong-gusto ko ang mga marmalade na mata at gutom na gutom na ako.
Pwede natin itong kainin.
Nakakadiri!
Sino ang mauuna ngayon? Ah, ako? Ano? Hi! Pindutin ang button.
Oh!
Sige, magpakatapang ka? Hindi ka nito kakagatin? Mahusay na pagpili. Ito ay mga rape mellows.
Mabagsik!
Mukha silang napakasarap.
Subukan mo! Ano ito? Marshmallows? Ang ganda at lambot nila! Gusto ko itong button!
Ano? Turno mo na. Halika na.
Ayos.
Dalawang garapon ng maanghang na Tabasco ang naghihintay sa iyo. Ikaw ay...
Talagang gusto ko ito. Ibubuhos ko ito.
Wow, Nabasco. Ito ang paborito kong sarsa. Ang anghang nito ay nagpapaalala sa akin sa demonyo. Magandang pagpili.
Iyon ba ay parusa?
Magandang pangarap ko talagang gumawa ng sarili ko! Woohoo! May marshmallows na tayo! Salamat, Wednesday! Ang sarap! Nasusunog ba si Wednesday? Agad nating patayin ang apoy! Ililigtas kita!
Mas mabuti na. Oh, pindutin mo ang button. Sige na, Wednesday.
Magaling!
Pinindot mo ang paborito kong button. Kailangan nating gumawa ng cake. May detalyadong recipe sa libro ko. Una, ibuhos ang harina. Mahusay. Tumuloy na tayo. Sunod, kailangan kong ibuhos ang gatas para maging malambot at masarap ang masa. Ang natitira na lang ay basagin ang dalawang itlog at magiging handa na ang lahat. Gawin natin ito. Sigurado akong bihasa na ako. Ngayon, haluin natin ang lahat.
Ano?
Ako'y tao, hindi... Isang mangkok ng masa. Gusto mo ba akong haluin?
Tama ka. Medyo ganun-ganun lang ang ideya, pero kailangan nating palamutian ang lahat. Para dito, kailangan ko ng whipped cream. Napakasarap nito. At ilang magagandang makukulay na bungo.
Gamitin ang telepono! Libre ito!
Ito ang pinakamasamang panaginip ko. Ang makukulay na sprinkles ay nagpapakaba sa akin. Oh, amoy cake ka! Nasaan ba? Sige na nga't mag-edit na. Pindutin ang button. Magandang pagpili. Nakuha mo ang mustard. Mag-ingat. Huwag pumasok sa iyong mga mata.
Anong kagaguhan to?
Makasamang mustasa! Ayoko!
Ano? Hintay!
Ang telepono ko! Hindi ko ito mahanap!
Tiki!
Ilagay mo siya rito! Hurra! Miyerkules! Palalayain din kita!
Salamat, Ana. Napangarap ko iyon. Binabati kita. Napagtagumpayan mo ang lahat ng parusa at maaari ka nang umuwi. Magkita tayo mamaya.
Paalam! Ito, mga babae, maligayang pagdating sa Geometric Food Challenge. Tingnan natin kung anong meron kayo. Si Nicole ay may tatsulok at nakakuha siya ng rainbow cake.
Ang galing!
Si Julie ay may square poppet at si Brittany ay may bilog na gum machine. Astig! Ang galing! Magsimula na tayo. Ano yon? Isang button? Tiyak na button ng pag-subscribe. At huwag kalimutang i-press ang bell. Naku, nasaan ang aking chewing gum? Subukan natin ito. Ang astig nito. Gusto ko pa. Gusto ko silang lahat. Mga babae, kayo ang susubok sa sarili ninyo. Akin na ba ang turn ngayon? Subukan natin ito. Mayroon akong buong hiwa ng cake. At ito ay masarap. Gustong-gusto ko ito.
Oh, talaga?
Sino ang tinitingnan mo? Ito na ang pagkain mo.
Oh, iyan na yun.
Tama! Susubukan ko na ito ngayon. Nakuha ko yung poppin, pero sandali lang. Hindi ito totoo.
Oh,
Gawa ito sa gummies. Oh, ang astig. Brittany, tapos ka na ba?
may kaunting natirang chewing gum.
Bakit hindi ako magpalobo ng malaking bula?
Ito'y magiging malaki. Oh, sobrang laki.
Tayo ay tumatahak.
Ano nakuha mo ngayon? Wow!
Aw, mukhang interesante ito. May Nutella si Julie, may ketchup si Nicole, at si Brittany ay may kakilakilabot na wasabi. Kadiri. Mga babae, gawin natin ito.
Pinakamasama, pinakamasama.
Mas bibilis ito. Nauna si Nicole. Tingnan natin.
Tara na, mga babae!
Magaling!
Naku, ang sama niyan!
Nakakatakot yan! Ayoko yan! Nako! Parang may mangyayari yata ngayon! Parang sasabog na ako sa dugo! Gamitin natin ang fire extinguisher para makawala ako.
May naisip ako.
May dahilan kung bakit ako nag-training bilang bumbero. Sinabi mo. Oh, tama. Brittany, papunta na ako para iligtas ka. Trabaho ito.
Ito ang salita ng
Yay.
Takbo! Natakpan ako ng bula! Ay naku!
Rowena!
Nicole, ang saya mo!
Oh! Oh, yan ay isang...
Ayos ka lang ba? Hindi.
Alright!
Anong nakuha mo? Oras.
Madumi ba ako? Oh, kailangan kong linisin ang aking salamin.
Magpatest.
May bilog na kesong bola si Brittany. May parisukat na itlog si Julie. Tingnan mo yan! At si Nicole ay may tatsulok na honeycomb. Sarap! Subukan natin ito. Mahilig ako sa pulot. Ang galing nito! Ang sarap talaga. Gusto ko pa. Hoy, huwag mo akong tingnan ng ganyan. Ayos lang. Nagugutom na talaga ako. Kaya ko itong kainin lahat. Hahatiin ko ito sa parisukat na piraso. Subukan natin. Wow! Ang sarap! Gusto kong kainin lahat ito. Sarap! Tinapay! Bagsak!
Tama ka. Sobrang excited ako.
Dapat kong subukan ang mga bilog na keso na ito. Binubuksan ang pakete at sinusubukan ang mga ito. Oh, ang bango at ang sarap talaga.
Ibig mong sabihin talaga?
Nais ko pa ng higit at higit pa. Hindi ko matigil ang pagkain nito.
Ang galing niyan!
Masarap iyon. Ay, hindi. Bumababa ako. Hoy kayo.
Oo, pero...
Magaspang na paglapag iyon. Pero masarap ang mga bola na ito. Hoy, bakit hindi niyo ako tinulungan?
Oh, itong huling ilaw. Oh, kapayapaan.
Oh, guys, tulungan niyo ako.
Mamamatay na ako!
Inaatake ako ng mga halimaw. Mga babae, kailangan natin silang alisin!
Ngayon! Umalis kayo dito! Lumayo kayo mga bubuyog!
Talagang matatakot ka sa apoy! Umalis ka at huwag mong hawakan si Nicole. Halika na!
Alam ko ang tutulong. Aray! Ano? Mga babae, tumigil. Uha! Nagawa ko! Mahirap iyon! Mga babae, paano ang mga bubuyog? Dapat may sobrang sarap na pagkain ngayon. May nachos si Nicole. May tuyong pansit si Julie. At masarap na pancake si Brittany. Julie, magsisimula kami sa'yo. Hindi, ako na ang susunod. Gusto ko maghiwa ng maliit na piraso at tikman ito. Subukan natin. Ano yun, Nicole?
Anong ginagawa mo?
Ang tatsulok na hiwa na ito ay para sa akin talaga. Ibigay mo yan! At huwag maging sakim! May mga patakaran tayo! Julie, huwag mo subukan. Ang pancake na ito ay akin. At talagang masarap ito. Hindi. Hinding-hindi. Ngayon, akin ang mga ito. Kakainin ko ito gamit ang aking mga kamay at walang makakakuha nito. Julie, ikaw na. Mali ka. Paano ko?
Kainin mo yan.
Ay, hindi ko gusto. Pero kailangan ko.
Ayoko ni...
Para kay Eden.
Sobrang hirap.
Meron akong masarap na nachos. Ako'y nasasabik. Napakasarap ng mga pancake. Julie, tingnan mo si Nicole. Meron siyang masarap na nachos sa kanyang plato. May naisip ako. Hiramin natin. Nicole, ano ang gusto mo? Nachos? Hindi pwede.
Ano ang ginawa mo? Hindi magsasara ang pader na yon.
Sinuntok mo siya?
Masyadong delikado ito.
Pinili ko ang gising pa ba kayo?
Meron kaming bagong item. Tingnan mo itong malaking Toblerone. Kumuha ako ng waffle. At napakapangit ng audience ko. Ang sama. Hindi, tingnan mo ngayon. Ayoko talagang kainin ito. Oh, umiiyak ang mga mata ko. Brittany, heto ang panyo, mahal.
Yan lang ang gusto mo? Oh.
Salamat, Julie. Nagagamit ko ito para punasan ang luha ko. Medyo mas maayos ang pakiramdam ko ngayon. Salamat, mga babae. Ay, kadiri. Brittany, sipon. Hindi ito ang inaasahan ko. Ay, ang sama. Pero oras na para magmerienda. Kailangan tikman ito.
Kaya, maghihintay tayo hanggang...
Oh, masarap. Hindi ka panipaniwala. Nicole, ikaw na. Talaga? Ang laki ng chocolate bar ko. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Hindi ko kaya.
Masyadong malaki ito. Pero sapat na ang lakas ko. Alam ko na ang gagawin. Isusuot ko ang aking karate suit at dadurugin ito. Aba, hindi ito madali. Pero nagawa ko. Masarap ito. Lahat ako dito. Astig! May isa na lang akong natitirang piraso. Mga kaibigan, hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ang baho nito. Nako, pasensya na.
Siya ba si Amy Spanky?
Panahon na para sa mga bagong pagkain. Oh, ito ay astig. Marmalade na yellow na crackers at isang rainbow na sandwich. Simulan natin kay Britney. Yay, gusto kong subukan.
Kailangan nating umalis dito.
Oh, kailangan mong mag-ingat.
Kailangan nating umalis.
Subukan na natin ngayon. Diyos ko, may mata ako sa bibig ko. Isa lang itong gummy slime.
Ang bibig ko! Nicole, huwag kang matakot. Basta, mamatay ka. At napakasarap.
Gusto ko pa. Ako! Sobrang sarap nito. Ngayon si Julie naman. Yay, may nakuha akong square crackers. Mukhang interesting ito.
Oh, ang gandang crackers niyan.
Kita tayo, Wigs.
Ito ay ikaw.
Ang sarap. Nicole, ikaw na. Yehey!
Mayroon akong napaka-interesting na cheese sandwich. Ang loob ay napakaiba.
Alam kong katawa-tawa ito.
At ito ay may kulay ng bahaghari. Hindi lang ito maganda, kundi mukhang napaka-appetizing. Masaya ako na nakarating kami sa hamon na ito.